Hi guys! Magandang gabi sa inyo. Meron akong susubukan na pangmuka. Ito. Perfect Skin. Uh, recommend lang sa akin ng kapatid ko kasi ginagamit din niya daw to. So, iba na daw yung packaging. Ayan oh. Maganda na daw yung packaging. Ewan ko kung anong lagayan nun sa kanya. Pero ito yung ginagamit niya. Tapos, iba na daw yung packaging niya. Maganda na daw. Ayan. Mm-hmm. Try natin to. So, ngayon lang ulit ako gagamit ng ganito. Dati kasi, ang ginagamit ko ay yung uh, Maxi-Peel. Nagma-Maxi-Peel ako dati. Eto. Ngayon naman, ito yung gagamitin ko. Tatry ko kung magiging hiyang din sa mukha ko to. So, eto na daw yung packaging nila. Yan. Titignan natin kung ano yung nasa loob. Nabili ko, nabili ko siya two hundred. Yan. Mura lang to. So, try natin. Sabi dito is um, seven days lang daw. Sabi eh. Hindi ko, hindi ko alam. Para lang matanggal din sana yung mga pekas ko sa mukha. So, tatry ko to. So, unbox muna natin, no? Titingnan natin kung ano yung nasa loob. Kung ano ang ating makikita. So, open na natin. Excuse me. Ang bango. Wala pa. Pero ang bango na. So, sa loob niya ay may... Ayan, okay na. So, sa loob, nandito yung kanilang toner. Ayan. Yan yung toner nila. Um, ito yun, yung nagbabalat. Magbabalat yung mukha mo dito. Ano kasi to? Extra strength. Maka, ano to? Macro peel, macro peeling toner. So, asahan na natin yung pagbabalat ng mukha. Sana ano. At ang ganda oh. May pa-heart-heart pa man si dyan, sila oh. May pa-heart pa naman sila dyan. Ang ganda. So, may pimple na naman ako. Ayan. Ang ganda nung ano niya.
Uy. Tapos, yung ano niya, mamaya to. May sabon. Ayan. Kojic. Mm. Ito yung sabon. Ganda din ng ano, pinaka-plastic niya. Tapos, ito naman yung kanyang cream. Ang ganda nung ano, shape niya, pa-heart. Para ng Valentine's. So, ito yung night cream. Ayan, may nakasulat naman dyan. Night cream. Tapos, ito yung sunblock niya. Paganyan din. Ang cute lang. Kakatuwa. Kaganda ng ano eh. Dito manghihinayang kang itapon to. Kapag nauubos na yung laman niya. Kasi po pwede mo tong lagyan ng anik-anik kung ano-ano. Yan. So, u-open muna natin to. Titry na. Hmm, bango. Ayan. Ganyan siya. Ang cute ng ano, ng lagayan. Ganun din naman to. So, ako ay nakahilamos na, guys. Kaya itatry ko na to, no? So, dahil nakapaghilamos na ako, pero hindi pa ito yung nagamit ko. Siguro bukas ko na lang to gagamitin. Kasi baka naman masyado yung, masobrahan yung mukha ko. Uh, gumamit na rin kasi ako dito ng Kojic na sabon ko. Yung nandoon ko. Pero hindi ito yun. So, ito siguro tomorrow na lang. Pag sa morning, maghihilamos ako. Eh, ba ako nakadapa na. Yan. So, ito try natin. Sana ano, sana matanggal na talaga yung mga pinoproblema ko. So, pag inopen nyo to, nakasealed pa siya ng maayos. Kaya hindi siya matatapon. Yan. Mm.
So, gagamitin ko na yung night cream niya.
Kaya, kaya nga, wala tayong pamalit.
Don't forget to like and share and subscribe na rin po. Thank you!